Meron tayo ditong uh, Click one fifty na key, keyless. Ito po yung remote niya. Ang naging problema po nito ay ayaw magsusi ang kanyang susian. Ito. No, ganito lang siya. Oh. Yan. Tapos ayaw gumana ang kanyang susian. So ang yun guys, uh, magandang araw. Happy New Year po sa lahat, no? Meron tayo ditong uh, Click one fifty na key, keyless. Ito po yung remote niya. Ang naging problema po nito ay ayaw magsusi ang kanyang susian. Ito. No, ganito lang siya. Oh. Yan. Tapos ayaw gumana ang kanyang susian. So ang ginawa natin, gaya ng ginagawa namin, namin lagi, at ngayon ko lang naisip ang videoan, chinek ko ang uh, ignition lock niya. So ito yon guys. Ang storya kasi ng motor na to, natambay siya ng matagal. Bali eight months halos siyang di nagamit. Tapos ngayon lang siya ulit ginamit na may-ari. Problema, hindi na nga ano, hindi na nga ma-on ng may-ari ang kanyang motor dahil ayaw nang gumalaw nitong ignition knob niya. Kahit uh, bago pa ang, kahit malakas yung battery, okay din yung remote. So wala, wala naging problema dito sa remote. Goods to. At okay din yung kanyang uh, battery. Uh, chinek ko kanina, okay din lahat ng fuse. At uh, chinarge ko pa nga ito. Gawa nga nung napaghinalaan ko dahil twelve point two ang karga niya. Kapag ka nag pindot tayo dito sa may starter switch niya ay nagiging eleven point, ah, eleven point eight na lang siya. So ganun ang nangyayari, no? Gaya niya, no? Nag, nawawala wala siya. So ayun, ganun lang. So pagka ganun guys, huwag kayo agad basta-basta bibili na kung ano-ano. Ah, pa-check niyo po agad sa mekaniko ang inyong motor. Punta kayo sa pinagtitiwalaan yung mekaniko para ma-address ang inyong motor. Gaya niyan. Dapat kasi pag pinindot niyo itong starter switch doon sa mga keyless yung motor, ay gagalaw yan, oh. Yan yung itsura. Ganyan yung itsura ng lock na yan. Dapat gumagalaw yan.
Hmm. Kapag ka tumungo yan, nakalock na yon. Ayan, nakalock siya. Kapag ka naman pinindot nyo yung starter, pipindutin natin yung starter, yan, dapat mag-unlock siya. Yan, nakatukod yan dito sa may leeg ng ating door, sa, sa knob ng ating ignition. So, ang nangyayari kasi dito, ayun o, puro siya corrosion doon sa loob. Bali, ginawa ko lang dito kaya gumalaw yan. Binabarang ko lang ng W D forty tapos nilagyan ng konting oil. Dapat kasi moving talaga siya. No? Isa rin to sa dahilan kung minsan at hindi gumagana yung electric starter natin. Ito rin yon. Posible na yung connection niya rito o yung mismong lock na to ang may problema. Kasi pag ito hindi na kakabit dito, hindi rin yan gagana yung electric starter ninyo. No? Mahihirapan kayong paandarin ng inyong mga motorsiklo. So, kailangan kapag ganito problema, pacheck nyo agad. Doon, doon na kayo pumunta sa kilala nyo na at dati nang gumagawa ng motor nyo. Huwag nyo nang ipagawa sa iba para hindi na kayo mapahamak. Kung naalanganin man kayo, magtanong-tanong sa mga gumagawa ng F I na motor. So yun guys, nakakabit na natin yung ignition niya at uh, ito papakita ko sa inyo. Ayan. Kanina kasi kahit anong gawin natin dyan, ayaw talaga mag-on. So ngayon ito na siya. So umilaw na siya at then so yan, nag-on na. So ganun yung ginawa natin para binabarang ko talaga siya ng oil para medyo ma-absorb ng corrosion yung oil na nilagay natin o lubricant na nandun at hindi na umulit yung nangyari. So sa mga magpa mag-iwan ng motor, suggestion ko sa inyo, uh, hanggat maaari, huwag niyong papaulanan o iwanan na naulanan yung motor nyo, lagyan ng takip at uh, huwag din gaanong naaarawan para hindi mabilis magkakalawang yung uh, lock nitong inyong uh, ignition sa mga Click one fifty o di kaya kahit sa mga P C X at A D B, nangyayari din to eh. Na, marami na rin ako nagawang ganito sa A D B at P C X. So para maiwasan ay iwasan na mabilad ng matagal yung motor ninyo. Uh, iwanan nyo ng mga ilang buwan, i-safety ninyo. Malilim at hindi ganong naabot ng araw. Sa mga tabing dagat naman, ganun din, sikapin nyo na matakpan nyo ang inyong mga motor.
At uh, kapag nangyari ng ganyan, hanap agad ng mapagkakatiwala ang mekaniko para hindi kayo maparami ng bibilhin. So kagaya nito, medyo uh, okay yung charging ng motor na to. At uh, umabot pa naman siya ng fourteen point two volts. So naka-idle po siya. At ang battery niya kanina ay nasa twelve point eight na yan, kahit hindi pa umaandar. So sana ay may nabigay ako sa inyong kaunting kaalaman para sa pag sa maging guide ninyo sa pag uh, uh, ng inyong mga motorsiklo. Maraming salamat po sa patuloy niyo suporta. Hanggang sa muli, ito ang inyong Brader Tonio.